Alam mo, Romel, hindi ko na alam kung anong gagawin ko eh. Hindi ko alam kung paano kong aalisin yung pagdududa ni Lilian. Kasi sa mga nangyayari sa kanya ngayon, nakakapag-alala kasi baka mamaya bumalik yung dati niyang sakit.
Kinausap mo ba si Torina tungkol sa condition ni Lilian? Ano bang sabi niya? Hindi ba kailangan ibalik sa hospital si Lilian?
Oh, Romel, hindi na kailangan pang umabot sa puntong yun. Alam ko naman yung hirap na pinagdaanan ni Lilian nung nandun siya sa ospital. Baka mamaya kapag nandun siya, lalo pang bumigay yung pag-iisip niya.
Baka naman nag-adjust pa rin siya. Alam mo, she was, she was gone from the mansion for so long. Tagal eh.
Mm-hmm.
Ikaw, Ferdinand, you know Lilian the best. Dapat alam niya na importante talaga siya sa'yo. Prove to her na mahal mo talaga siya.
Prove to her? How? What else do I have to prove?
Hindi ko alam eh. Just have to think about it.
Ah, what else do I have to do? Well, siguro, kailangan lang iparamdam ko sa kanya na hindi na kami uli magkakahiwalay nila Maylene habang buhay. Think that's gonna work?
Tignan natin. Muna na ako ah. I'll just check to see if the investors are here.
Okay, okay, okay. I'll be ready in a while.